Ang isa sa maituturing na pinakamagulo at pinakamuruming halalang naganap sa ating kasaysayan ay noong unang bahagi ng year 2000. Nagsimula ito sa paraan ng pagpapatalsik kay dating Pangulong Erap sa pamamagitan ng tinatawag nilang EDSA 2 noong taong 2001 na nasundan pa ng marahas na EDSA 3 kung saan lumaganap ang matinding kaguluhan dahil lang sa agawan sa kapangyarihan. Sa pagpalit sa kanya ni Pangulong GMA bilang Pangulo ng bansa, ay lehitimo o pwede pa rin siyang tumakbo sa susunod na 2004 presidential elections. Kaya't ang kailangan nila ay magkaroon ng solidong pambato na itatapat ng nagkakaisang oposisyon. Dahil nga ang napatalsik na dating Pangulo ay ang kanyang matalik na kaibigan na si FPJ ang napisil na ipalit ng kanyang mga taga-suporta dahil na rin sa nakikita nilang wala pa itong bahid sa politika na walang maipapambatong baho laban sa kanya. Ang isa pa ay sobrang